Woo! Kailangan kong ano yun yung ano, gumugulong. <laughs> Lakas ng snow. Nagulong yung aking bote. Saan ko na nilagay ito? Nagulong siya eh. Lakas ng snow. Lagyan natin ng ano, para di gumulong. <laughs> Tabunan natin. Oh my God, ang lakas ng snow. Ang kapal na agad, oh. Yan. Delikado yan eh. Sagabal sa ano. Kailangan tabunan, sagabal eh. <laughs> Yan. Grabe. Lamig. Lakas ng snow, oh. Woo. Lamig. Tinabunan ko eh. Makaka-aksidente kasi yan. Yan, okay na yan. Secure na yan. Ah, ang lamig. Ang kapal na agad, oh. Lalim na agad. Delikado siya. Ayan, oh, nalagyan ko ng asin, oh. Natutunaw siya pag may asin. Kaso parang kakaunti pa yung nilagay ko. Nilagay pa tayo ng asin. Maganda may asin eh. Tingnan niyo yung mga spot ko. Natutunaw siya. Kailangan tayo maglagay ng marami. O kaya, anuhin ko muna. Scoop ko muna. Siguro pagka ano na, sa umaga na lang. Anuhin ko siya. Tawag dun, i-scoop ko. Lilinisin ko. Tsaka natin lalagyan ng asin. Huwag muna lagyan ng asin. Sayang ang asin. Mahal din yung asin eh. Lamig. Yeah, so yan. Okay na yun. Secure na yun. Ah. Hindi siya masyadong malamig. <laughs> Yabang. <laughs> Naka-jacket eh. Pero ang lamig niya. Sobra.